Kumusta guys at mga katindera? For today's video, ayan, ako'y andito na naman po sa aking pinamimilhan ng aking mga paninda dito sa grocery.
Kaya ayan, tamang video at nang may mai-content naman. Ang akin po palang kasama yung aking asawa. At yan na nga po yung aming mga pinamili. At syempre, thank you Lord sa blessing. Again, nakapamili na naman po ang inyong katindera. Ako naman ay natutuwa pag ako nakakapamili ng ganyang kadami at talaga naman ang masasabi kong maganda ang takbo ng aking tindahan kahit sa papaanong paraan. Na kahit minsan ay medyo matumal, ay bay ayos lang po. Ang mahalaga, may negosyo tayong pinagkakakitaan sa araw-araw. At ayan na nga po, nagka-cashier na ako at pinandar ko na naman yung aking video na matulin. At sa mga oras na nga pong iyan ay wala na po yung aking asawa at ako'y iniwanan na. At siya nga daw po ay uuwi na at nang makapagtinda. Kaya iyan ang inyong katindera, aba, di sariling sikap na naman sa ating pagbibideo at nang magkaroon na tayo ng vlog. At sa pagkakataon nga pong yan ako'y nauhaw, kaya sabi ko doon sa cashier, ako muna ay kukuha ng tubig at ako'y uhaw na talaga. Dahil nga po sa sobrang init ay talaga naman po laging gusto niyo uminom ng tubig.
At fast forward na nga po, ayan, dahil okay na po sa loob lahat, na-check na ng guard. So ayan, inilabas na po ng mga dicer. Tulad nga po ng dati kong sinasabi sa aking vlog, pag ako nag-grocery, umabot na naman po ako sa minimum, kaya ayan, may libreng sakay na naman po tayo. At yan nga po ang kagandahan dito sa grocery na ito, na pagka lumampas ka sa minimum ay di may libreng sakay ka na. Hindi ka na magbubuhat, hindi ka na mamumroblema kung paano ibababa. Kaya shout out dito sa aking mga kaibigang ito na dicer. Thank you so much sa inyong mga tulong, lalo na sa driver na patuloy na naghahatid sa akin. Sabi ko nga po, another blessing na naman itong pinagkaloob sa akin ng Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga kay Lord. At syempre sa aking mga suki na patuloy na bumibili sa aking tindahan, maraming salamat din sa inyong lahat. Dahil kung wala kayo, aba, hindi ako hindi makakapamili at wala rin akong tindahan. Char! At iyan na nga po, nandito na ako sa aking pamamahay at iyan, itinambak na po ng mga dicer ang aking mga pinamili. At iyan na nga po iyan lahat. Kaya thank you Lord sa blessing. At yun lang for today's video. See you sa susunod ko pong mga video. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!